Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, sa, lalo na sa mga masusugid nating taga-subaybay. Bagamat bago po ang ating pahina ngayon dito sa F B, eh, sisikapin natin na makapagbigay ho tayo ng mga magaganda at mga kapupulutan na kaalaman, no? Ah, ganun pa man, salamat dun sa mga nag-report sa atin. Pinatunayan nyo na kayo ay nababagabag at kayo ay natatakot sa isang Mister Natural, no? Na pumaibayo pa para matuto ang ating sambayanan dito sa ating industriya. Eh, ang sa akin lang naman mga kasama, dun tayo sa katotohanan. Sabi nga nila, lamang ang may alam. Kasi nga, kung makikita ninyo, yung may mga pangalan pa rin sa industriya ang namamayagpag. Gawa ng sila ang may alam sa mga ginagawa nila. Kaya yan ang katotohanan na ang kanilang mga ini-endorso ay hindi naman nila pangsariling ginagawa, kundi yan ay batay at para sa pangsariling interes lamang. Hindi kagaya sa atin ho na sinasabi natin, yun talagang katotohanan, no? At eh, doon tayo bumabase. Kaya nga sabi ko sa inyo, dito sa aking pahina, lahat ng aming pagkakamali, simula't nagsimula kami hanggang makaabot kami kung saan yung aming naabot, iyang mga pagkakamali na yan ay hinding-hindi nyo maririnig dito sa amin na ibabahagi namin sa inyo. Kasi anong sense? Walang sense yan. Ang sense, kailangan doon tayo sa right path, ika nga. At yung kaalaman na yon, na mga tamang kaalaman, yun ang sinisigurado ko sa inyo mga kasama na matututunan nyo dito sa aming pahina. Kaya ako'y natutuwa, no? Natutuwa na nalulungkot na nawala yung pahina natin dahil sa mass report na ginawa sa atin. Pero sa kabilang banda, natutuwa rin ako sa kabila ng kalungkutan dahil pinakita nila at pinaramdam nila na nababagabag sila sa isang Mister Natural, no? So ngayon, mga kasama, maraming kuro-kuro kasi at maraming sabi-sabi dito sa ating industriya patungkol sa tamang edad, no? Para sa akin, at saan ka nakakalamang, para sa akin pa rin, sa aking eksperyensya, para sa mga mag-e-exam nating mag-aaral. Alam nyo na yun mga kasama, adlib na lang natin yan, no? So para sa akin mga kasama, The most ideal, no? The most ideal na mag-aaral natin na sasabak sa eksaminasyon, lalo't sa mga bata, ay edad sampung buwan at labing isang buwan. Diyan lang naglalaro. Para sa akin, ha, yan ang pinaka-idealistic. Ngayon may nagsasabi, "Sir, hindi naman daw magandang pang-exam yung mga ganyang edad kasi nagda-dry na." Hmm? May sense yun. Sasagutin ho natin yan. Kung ikaw ay hindi nag-early false, false molt, no? Yung nag, in, ikaw ay hindi nagpapa-early false molt, yan ang problema mo. Maagang magkakaroon ng dryness yung mga batang mag-aaral mo. Kung ikaw yung natural way lang, pagka-harvest mo, hinahayaan mo lang sila doon, then right time, ah, kapag nakita mo nang nagkakagulo sila sa loob, saka mo lang sila harvestin, no? And then hindi ka nagpo-force molting, wala sa programa mo yon. So, yun, talagang aabutan ka ng dryness nila. Na which is totoo na hindi maganda, no? Hindi maganda yon. Kasi medyo wala na doon yung tinatawag na cutting ability. Wala na doon yung flexibility na sinasabi. Pero sa kabilang banda, maraming disadvantage yun. Siguro sa mga commercial breeder, no? Yan ang gawin nila. Kasi, yun nga, sa sobrang dami, overproduction, at i-commercialize, wala na silang panahon doon. Pero hindi nyo ba alam na maraming advantage ang pagfo-force molt? Iisa-isahin ko ho ngayon yan, total sinagot ko na. Sa amin ho kasi, ang practice ho namin is early cording, early priming. So right after the banding, no? Right after nyan. Kaya minsan, uh, sa akin ho, talagang nagpo-produce ako ng pangsarili ko kasi nagba-barn system ako. Ahead ako ng almost a month. So, like for example, for early bird banding, that one is scheduled around January, no? So, second week and third week, something like that, January, no? four four rules and four three rules, no? So, yan ang schedule. So, supposed to be, ang nakalagay sa sistema nila, it should be, no, December born.
And then, ah, ah, wrong, wrong, wrong. That it should be October born. So kung October lang yung ibaband natin, November, December, that is only two and a half, uh, two months going two and a half or going three months lang ang pababandingan mo. Sayang po yung, uh, two and a half months. Di ba? Kasi kung four four yan, equivalent sa edad rin ho niyan, apat na buwan. So, in my experience, at four months old ng ating batang mag-aaral, hindi pa ho yan magdadrop ng primary. No? Hindi pa yan magdadrop ng primary nila. Diyan pa lang magsisimula silang mag-dropping. Since sa akin ho, eh, ako ay may programa na tinatawag na barn. So, ina-ahead ko ng almost a month ang aking mga young ones. Okay? So, paano ba yung sistema kong yon? So, supposed to be kung ang schedule nila is January, ano, fifteen, ang kanilang marking or banding, umaatras ako ng almost five months. Almost. So, kung January fifteen, so I'm going to start my, uh, priming, uh, at the end of July up to second week ng Agosto. From second week ng Agosto, that's the time na magsisimula ako na magsalang. So, two weeks priming, enough na yon para sa akin. Or buong July kung magbibigay tayo ng tinatawag na parental immunity. No? So, at end of August, target ko, I have production na up to entirely September. So, it means October, November, December, January, meron akong eksaktong edad for kanilang marking or band. Since fifteen, ang band nila magsisimula to third week, almost going to five months old yung aking mga young examiner na palalagyan ng band. Ngayon, hindi ho kasi ako nag, ah, kapag ganyan ho kasi sa akin, nag-edad na ng three and a half, no? Ah, three months and one week old, three and a half, Nasa barn na lang ho sila. Meron ho kaming systematic barn na pagdating doon, nakabartolina na lang sila. Movable po yun, no? So doon na sila kumakain, doon na sila umiinom tuwing umaga, imumove lang. Sa tanghali, imumove lang din yung barn na yon para malinisan. So ganun-ganun lang po yun. So medyo matrabaho lang ho yan. Kasi kailangan natin umaga, tanghali, hapon, gabi, ah, naglilinis tayo sa kanila. Para ma-avoid natin yung, ah, yung tinatawag na exposure sa dumi, saka sa methane, no? Na which is nagdudulot yan ng hindi maganda sa ating alaga. So kaya kailangan movable yon, lipat-lipat. Para kapag maglilinis, eh, mabilis. So kumbaga merong gulong ho yung kanilang barn. Tulak-tulak dito, tulak dyan, or yung kwarto namin na may partition. Dito sila sa umaga, doon sila sa tanghali para yung area is nalilinisan at well ventilated dapat yan. Bakit ito nilalagay sa barn? Unang-una, para maiwasan ho yung kanilang pagpagaspas, paglipad, at yung maulanan at maarawan sila. Para maiwasan po yung paglaglag ng kanilang maagang primary, no? So yun ang target natin. Pang sariling gamit ho yun ang purpose nun kapag nagbabarn ho ako. Pero kung commercialize, okay na ho yun yung uh, September, October born. Okay na po yun kung pang-commercialize. Tama pa rin sa edad ho yun, hindi kayo ligaw dun. So, pag nagsimula ang kanilang mga event, uh, masisigurado ko papalo sila ng ten to eleven months old. So may bentahe ka ron. Iba, sabi nga natin, iba yung lamang. Kasi bakit? Sa akin ho kasi, uh, eh, bago tayo doon sa bentahe. So doon muna tayo sa procedure kung paano at advantageous nung pagpapa-early molt. So after, right after ng pagka-band nila, no? Pagka-record and band, ginugupit na ho ka namin kaagad yung kanilang mga feathers, especially the wings and the tails. Ginugupit na ho namin yan para sumingaw. Hindi ho agad kailangan pigtasin. Masakit ho yan eh. So ang gawin nyo muna, pahinugin nyo muna. Gupitin nyo, pasingawin. So after three to five days, malambot na ho yan. Kumbaga ho eh, ah, patay na buhok na yan. O pat, wala na ho yan. So pag hinugot niyo yan, malambot na malambot na yan. So sa ganung paraan, hindi masisira yung nerves na nagkokonekta sa kanilang mga balahibo.
So, hindi magkakaroon ng deficient yung pagtubo. Minsan kasi pag, kapag yung talagang binubunot ninyo, no, nagkakaroon ng pilipit, pangit ang tubo, no? Yung hindi nakakalabas yung kanilang feather doon sa kanilang parang plastic na cover, no? Pangit. Pero unlike yung ganyan po na pinasingaw nyo muna at malambot, so nakakapahinga po yung nerves, hindi ho nadadamage yan kapag binunot na natin. Ano ba yung mga advantageous na pag-procedure ng ganyan? Unang-una ho, kung kayo ay namomroblema doon sa mga late maturing nyo, pag ginagawa nyo ho yan, kasabay ng pagtubo ng bago nilang uh, tawag dito, balahibo, no? Ay nade-develop din po yung kanilang hormones. So sa pag-develop ng kanilang mga hormones and genes, nag-early matured ho rin sila. Kasi nagle-level up ho kagad yung kanilang hormones. Kasi at early stage, dinedevelop ng hormones nila kagad yung pagpapatubo ng tinatawag na matured replacement uh, na mga balahibo. So, mararanasan nyo po ngayon uh, sa age nila na around five and a half going to six, eh talagang mabagsik na ho sila. Ibig sabihin, wala nang inaayawan, wala nang pinipili. So sa ganong stage, basta nagsimula na sila doon, no? Uh, doon nagsisimula yung tinatawag na pagbibigay namin ng experience. So take note mga kasama, hindi kaagad diretso sa cording yan ha. Pag kayo ay nag, nagpa-force molt, that's the time na doon kayo mag-harden. So ilagay nyo muna sila sa square pen, batch by batch, kung limitado ang area ninyo. Ang purpose nun kasi is paamuhin. Paamuhin nyo doon sa bagong magpapakain, mag-aalaga sa kanila para hindi maging mailap, at lagyan nyo ho ng balatenga yung kanilang right legs o pabigat para masanay sila na may hinahatak, no? Nang sa ganon, expose nyo sila, na solo-solo sila para masanay ho sila sa kanilang surroundings. Then after ho nun, right after na mga two weeks o ten days na nasa hardening sila, obserbahan nyo ho kung nawala na yung pagiging mailap nila. That's the time na ilipat nyo ho sila sa cording area. And then palit na naman kayo ng batch. Then yun, after nun, makikita nyo na maobserbahan nyo naman na talagang matured sila, no? Nag-early maturing sila. Kasi in my experience, kapag nagpa-early molt ako, almost going six months old nila, halos labas na lahat ng kanilang balahibo. Halos patigasi na lang. So on that time, so binibigyan na namin sila unti-unti ng mental experience. Nandyan yung uh, may dala-dala ka lang na uh, dummy, Ipapapustura mo lang sila. Ganun lang muna. Ngayon, pag matigas na yung kanilang balahibo, that's the time na uumpisahan nyo na silang salidahin. So, salida, salida, pitik, single, single. And then, pag nakita nyo talaga na uh, maganda na sila magbigay ng salida, that's the time na bigyan nyo sila ng experience na. So, one to two, one to two, uh, one to three buckles, okay na yon. Huwag nyong popwersahin. So, everyday po yan. Salida, papitik, paangat, one buckle, enough. Then, Saturday, uh, Sunday, on the fasting day, doon nyo sila sa uh, sasalidahin ng mga up to three buckles. Then, unti-unti, sa akin, para sa akin, yung experience nila, more on off color. Yun yung una na ini-introduce ko sa kanila. Then after masanay sila doon, no, tinuturuan natin sila, bibigyan natin sila ng mga regular colors na. After nun, bibigyan natin ng medyo may edad sa kanila ng konti, no? And then sa magulang. So, on my part, pre-requirements ko po, gaya ng sinabi ko sa mga old videos, at least thirty-five to forty, no? Spar experience ang binibigay ko sa kanila. Nang sa ganun po, hinog na hinog sila. Kasabay ng tamang pag-aalaga na yan, maintain na, on pre-con stage, on conditioning, no? Ganon. So, iprograma nyo lang. So, mortal sin sa akin sa mga bata na mag-aaral, ang patikimin sila ng uh, hard, hard train, like scratch box, like flying pen, high pen. Mortal sins po sa akin yan. Tama na po yung magpakaskas ka lang doon sa uh, inyong area, magpasalida ka, nang sa ganung paraan, madevelop pa rin yung kanilang tinatawag na uh, tawag dito, yung madevelop pa rin yung tinatawag nating stamina, agility, flexibility, and then masanay yung masharpen yung kanilang pag-iisip o masanay sila doon sa binibigay nating procedure. Especially, ang una naming tinututukan sa kanila is yung pagpapaangat at yung pag-aabang. So, matututunan nila yan through experience. So, yung nagtanong sa akin yan at yung nagsabi sa akin yan, no? Uh, ayan, unti-unti ko nang sinasagot. O, ngayon, ano yung connection nun sa dryness? Kapag nagpa-early molting kayo, mga kasama, no?
Malilate po yung tinatawag na molting stage talaga nila. Na supposed to be, nagsisimulang mag-dryness talaga sila at age of eleven, maglalaglag sila katapusan ng twelve months or go, ah, papasok ng term, ah, thirteen months, yung regular. Kasi yearly molting naman talaga sila. Pero kung kayo ay nag-advance o especially ah, nagpa-molt kayo o nag, nag-full, ah, force molt kayo at age nila ng four and a half or going five na sila, nag-force molting kayo. O sabihin na natin, bago mag four months ay nakapag-banding kayo, pinorse molt nyo sila. So isipin nyo, apat na buwan na yung edad nila, nag-molting na sila. So plus twelve months, ilan na po? Kaya ma-experience nyo po kapag nagfo-force molt out kayo, at age nila ng fifteen to sixteen months old, dun pa lang sila magmo-molting ng heavy molting. Ngayon, kung sasabihin nyo sa akin na dry na yan, <laughs> tatawanan ko ho kayo. Kasi nga, sinabi ko nga ho sa inyo, one month before and one month after ang simula, no? At age nila, before one year old nila, one month before and after ang simula ng pagmumolt and dryness nila. So kung sixteen months sila, mag-heavy molt, at age of fifteen, o sabihin na lang natin fourteen na lang, fourteen months, no? fourteen months to seventeen months old nila, dyan sila mag-heavy molt. So ngayon, nasa no ang dryness doon? Pag ang procedure nyo ay early molt o force molt. Meron ba? Di ba napakalayo? Kasi ang edad ng target natin is ten to eleven para sila mag-examinasyon. And then, binabaan ko na nga eh, at fourteen, no? fourteen months, magsisimula ang dryness nila and force molting nila. Yung heavy molt nila at fourteen months. So, kung eleven, eleven months, twelve, thirteen, fourteen, may three months ahead ka pa. Fresh na fresh pa yung feather nila. Sariwang-sariwa pa. Diba? Kaya nga, yan nga po yung mga experience na hindi ko malilimutan lagi, no? Tuwing sa araw ng eksaminasyon, laging napagkakamalang matanda ang dala namin. Because of what? Matured feathering ho kasi. Nakikita na halos yung kanilang mga lawi ay halos sayad.
Mahaba. And then makikita nyo talaga yung feather nila is matured feather, hindi siya yung feathered ng mga young ones. Kasi nga finorce molt out natin, nagpalit na. So yan ho yung bentahe niyan. Kaya doon, sana, sana mga naghahanap ng kasagutan dyan sa tanong kong yan, sa tanong na yan sa akin, no? At sa partikular na pangyayari na yan o kaganapan na yan, yung naghahanap ng kasagutan, sana na-enlight ko kayo. Ngayon mga kasama, bago yung aking pahina, hindi pa tayo makapag-live kasi at after sixty days pa, no, bago tayo makakapag-live. So tiyagaan nyo muna to mga video vlog ko na to, and then posting ulit to sa aking wall, and then posting to sa aking Y T. So ganun pa rin. So yung mga followers ko doon sa aking pahina na hinahanap nyo ho ako, sorry po, yung aking main page ay suspended. So ine-expect ko ho na yan na it took uh, several months up to year ang suspension uli niya, kagaya nung ginawa sa akin yan nung pandemic era, no? Kaya two years ho akong nawala sa ere. Pero ngayon, pipilitin ho natin makipagsabayan. Suspend nila, meron tayong backup. Hanapin nyo lang po to. Search nyo lang uli Mister Natural uh, G F page, uh, na page. Yung may two, yan po ang active ngayon. No? Mister Natural G F two. Active po yan. At eh, yung mga followers ko, sana i-follow nyo pa rin ho lahat ng pahina ko. At sisikapin natin na makapagbigay sa inyo ng mga makabuluhan at si, si, pakipakinabang na idea at kaalaman, no? So, later on mga kasama, posting na rin to on my Y T, and hopefully nandun pa rin po yung pagsuporta ninyo. At, uh, at sana po hanggang nagpupumilit ho tayo na umere, sana suportahan nyo pa rin po si Mister Natural. So hanggang sa muli mga kasama, hindi ako makakasagot ng online tanungan. Gawa po ng wala pa tayong live, pero darating ulit tayo dyan sa mga online tanungan. Kaya yung may mga katanungan po, pwede ho kayong mag-comment at sasagutin ko kayo, tsatsagaan ko ho kayong sagutin on comment sections. Okay? So hanggang sa muli mga kasama, ito po si Mister J R B, ang nag-iisang Mister Natural ng Pilipinas. Gandang umaga po sa inyong lahat.